Ate Lakam, ipinaalam na may advance Valentine's gift si Paulo Avelino kay Kimmy. Palagi talagang excited ang ate sa takbo ng relasyon ng dalawa. Madami din nakapansin kung gaano ka-supportive. Madami din kasi talagang nakakapagsabi kung gaano kabait si Paulo Avelino. Noong hindi pa sila magkatrabaho ni Kimmy, napakabuting kapatid, anak at kaibigan. Marami lang talagang bashers. Gawa ng may anak ito sa pagkabinata. Ilan nga sa mga papuri sa aktor na maraming foundation daw umanong tinutulungan ito. Maging ang mga kababayan sa Sagada, kung, kung saan siya lumaki, ay hindi nakalimot na tumulong ito. Once kasi nakikita mo na ganyan tao ang pumapasok sa buhay ng ating idol natin, sino ba naman tayo para hindi mapapayag? Ayon nga sa mga komento, gusto na namin malaman kung ano ang Valentine's gift ni Papi. Napakaswerte nakatagpo pa si Kimmy ng ganyang lalaki. E siya ang nararegaluhan at inaalagaan. Before kasi sa mga nagiging interview niya, sa mga ex, buhos kung buhos sa pagmamahal. Grabe kung magbigay ng mga regalo kay Gerald Anderson at Xian Lim. Sabi nga ni Kimmy noon, kapag nagbigay daw talaga siya ay parang bakla. Sobrang mapagbigay kaya nauubo, naaabuso ng ibang tao. Thankful na pumasok na si Paulo Avelino sa buhay niya. Anong sa inyo rito? Kilig din ba kayo? Na wow, KimPau.